Napakasimple at napakasarap na luto sa cabbage at saka carrot. Tara, samahan niyo ako magluto. Assalamualaikum mga Mari Pars, kumusta kayo? For today's video ay magluluto na naman tayo ng napakasarap pero napakasimple ng mga sangkap. Alam kong sa mga dati ko pang followers, alam na alam nila na si Ate Huda or itong anak kong si Huda ay hindi-hindi talaga kumakain ng gulay. Kaya simula nung naipatikim ko sa kanya ito ay talaga namang nagustuhan niya. Kaya kadalasan ngayon ay siya na mismo ang nagre-request na magluto daw ulit ako ng ganito. Kaya hindi ito ang kauna-unahan ko magluto ng ganito mga mare. Lagi akong nagluluto ng ganito, hindi ko lang talaga na i-video. Hindi na nga rin sana ako magvi-video mga mare dahil nga nang mamadali na ako magluto. Kaso nung hinihiwa ko yung bawang ay naisip kong i-video na lamang. Baka sakali ka akong sisipagin ako mag-edit at i-voice over at ma-share na rin sa inyo. So ayun na nga mga mare, ang ginawa ko lang sa mga gulay ay hiniwa-hiwa ko ito ng maliliit or ganitong pahaba. Carrot at cabbage, bawang at saka sibuyas lang po talaga itong mga gulay mga mare. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Una, dalawang itlog lang muna yung aking nilagay. Pero nagdagdag pa ako ng isa pa dahil nga medyo marami nga itong ating gulay mga mare at naglagay na din ako ng pampalasang asin, paminta at saka itong magic sarap. Naglagay na din ako dito ng dalawang malaking kutsara ng all-purpose flour. Hinalo-halo ko lamang ito ng mabuti mga mare. After few minutes ng paghahalo natin dito mga mare ay normal lang talaga na magkakatas yung gulay dahil nga dyan sa cabbage. Kaya nagdagdag pa ako ng dalawang kutsara pa na all-purpose flour. Wala na din talaga akong dinagdag dito na kahit anong liquid maliban na lamang dun sa tatlong pirasong itlog. Nung nahalo-halo ko na ng mabuti yung ating mixture mga mare ay eto, sisimulan na natin itong pagpiprito. Napakadali lang po talaga nitong maluto mga mare, lalo na kung ganitong naka-deep fry. Pero kung medyo nagtitipid tayo sa mantika mga mare ay pwedeng pwede rin naman iprito lang ito sa konting mantika. Ipapakita ko din sa inyo mga mare ang kaibahan nitong aking kuha ng video. Ito ay medyo madilim dahil nga naka-off yung flash at ito naman ay naka-on. So comment down below mga mare kung alin yung mas maganda, naka-off yung flash or naka-on, charis. Wala kasi akong ring light mga mare kaya sa flash ng cellphone lang ako kumakapit para makakuha ng malinaw na video, charis. At eto nga't nagsandok na din ako ng yogurt mga mare dahil nakikita nyo naman siguro na yan yung pang lunch namin. Maliban dun sa ipiniprito ko kasi ay etong majbus laham ang aming tanghalian. At ito yung ating majbus laham, tignan nyo naman sa malapitan mga mare, nakakatakam. Ang ganitong pagkain mga mare ay para sa aking mister, hindi pwedeng walang kaparis na yogurt. Balik na tayo dito sa aking ipiniprito mga mare. Tignan nyo naman at yan, hindi naka-flash ulit at eto naka-flash ulit, ganun. Habang nagpiprito pa nga ako mga mare ay talaga namang pinapapak na nitong aking mag-aama. Hindi ko nga uubusin iprito ito mga mare dahil napakarami at eto pa nga yung natitira, ilagay ko na lamang ito sa ref. Pwede itong store sa ref mga mare hanggang dalawang araw. At ito na lang yung mga natira sa ipinrito ko mga mare dahil nga pinapapak ng aking mag-aama. Ganito lang po talaga kami kasimpleng kumain mga mare. Walang maraming chiche buretche at dito lang kami sa maliit na table talaga kumakain. O siya, kain tayo mga mare pars. Alhamdulillah sa lahat ng blessings.